Pupunta ako na Jaypac ngayon. Kasi matagal na na ako niyayayang pumunta sa kanila. Lagi lang ako busy. So magbubook pa lang ako ng Move It. Napunta sa kanila. Anong, ano nga ba yung lugar nila? Walang signal dito. So kailangan kasi naka ano ako. May bigla ang gig. <laughs> Lagari kami ng twenty. Potek. Hindi ko mapin yung lugar nila, Jaypac. Pwede bang choose na lang? Yan. Ay, gago. Uh, oh. <clears throat> So, pag-book na ako. Waiting na lang. Prep ko lang yung mga dadalhin. Yosi pala. Hmm? Hmm?
Nga.
Hmm. Hmm. <laughs> Yeah, may rider na. Hindi na ako nagdala ng backup kasi kasya naman siguro to. So, hintayin na lang natin yung Move It rider. Uy, putik. <laughs> Sira pala tsinelas ko. Gago. Sira nga pala tsinelas ko. Ito na. Ay, nako. Aray ko. Naman. Sir. Sir. <laughs>
In the shadows where whispers play, a single breath can change the sway. Like a storm igniting a fragile heart. One fluttering wing can tear the dark. The echoes of choices collide and mass, unraveling destinies written in the dark.
Point blank, nine, two, three, four, nine, and and hands on the face on the block, your choice.
Ito. Kape! Ano? Sino to? Oo. Sabi, sabi, sabi. Nga. Mas masipag. <laughs>
Mga mago, ah!
Oh, puta. Kailan dumating yan?
Ano na lang?
Saan mo in-order?
Sa guitar ko siya.
Ah, sa Pusher.
Ah.
Ah, sixty-five twenty, one twenty-five ang puta. Oo, oh, kapal yan. Ay, five string?
Hindi, four lang. Tapos kukunin ko yung pinakamaliit na sa ano.
Ay, puta, nakalimutan ko yung ano.
Alin?
Gago, di ba sabi mong papalit tayo?
Oo nga. Ate, okay lang.
Kalimutan ko yung...
Kala ko naman kung ano nakalimutan. Puta.
Hindi, sinecure ko yung ano mo eh. U S B mo eh. Ano eh, biglang bisita oh. <laughs>
Ginagawa niya?
Papaporma to ng P C, bumili siya ng ano eh.
Marunong ka ba nun?
Hmm. <laughs> Gago po.
Tayo na, wala kasi ako Windows na ano, na installer.
Ano? Ah, pak, i ano.
Anan?
Tatanong nga pa.
Sino yun? Eh, wala na, wala na, wala na. Ano, Ben, ano, ah, Phillips screw. Yung may magnet, pera mo ko. Kasi wala kasi magnet tong
Eto, may magnet yan oh. Yan, may magnet yan.
ano to?
Oo, oh, may ganyan ako eh.
Ano, yung...
Pag dito, kita yan.
Kita yan.
Hindi.
Tangina natin, kahit saan kang anggulo dyan.
Ano, wala mag...
Ayos na yung studio mo?
Ngayon, ito mo sa baba. Lalagyan nga aircon eh.
Ano yung split type?
Hmm.
Tapos kaso sa C R ka pa rin kakanta. <laughs> Yun yung I S O booth eh.
Ah, dun, dun gagawin. Eh, paano yung may trono?
<laughs> Ha?
May, ano, may bowl.
<laughs> Ganun talaga.
Bawal yun.
Uh, format, format na language na install. Install. Product key. Lo.
Hindi, wala yan.
Ito kay Kelta.
Hindi. Binibenta nga Jaypac yan eh.
Kanino ba yan?
Ah, ito. Yung cymbals kay Kelly. Ay, hindi. Kay Robby yata yan.
Oh, pang metal.
Parang wala namang ganyan kay si Kel eh. Hmm, kay Robby yan. Ah, punta na namin yung isang spot papuntang para sa music video ng biyahe. Hahanap lang kami ng spot. Ta, ganda pa naman ito sa video, yung ganitong angulo. Pag nagmomotor ako, tanga, ganda eh.
Ano, ito yun, ito yun.
Ah, ito? Oh, pwede dyan.
Ah, oo nga, no. Oo, pwede.
<laughs>
Yun yung mga lumang ano, pwede yan dun, no.
Habang may nagbabike.
Kaso problema dun, ano yung madamo? Pero, ano to, libre lang. Oh, may...
Anong, ano na?
Ah, may ano siya. Ah, tas biking ano talaga siya. Parang bike, bike ano, park, ganun. Oh, gagi, ganda.
Ay, may platform oh.
Oo.
<laughs> Malinaw yan. Kaya ganito ano.
Oo, malinaw yun.
Ito. Ito.
Pwede, pero gusto ko sana paikot tayo.
Hmm.
Kasi, halimbawa, igigitna natin to. Pwede kasi yan, parang paikot tayo ng ganito.
Oo.
Tapos tutugtog. So, anim tayo. Tapos, eh, kaso, butal kasi to eh. Paano ka makakaikot?
Ay, hindi pwede sa ganyan. Ayun kasi may mga nagbabike oh.
Ayun oh, puta, may nagbabike oh. Pero pwede to. Tapos tanghali.
Hmm.
Pero ito, maganda tong spot na to.
Ito.
Kung, oh, kung kumpleto sana. Para, kasi kung ganito, feeling ko kakapusin yan eh.
Ito, pagkasya sa gitna.
Tapos, ah, ganito kalayo. Tapos,
Drum set.
oh, drum set dito. Isang gitarista rito, bahista, o sino man.
Dito.
Paikot. Itatansyahin ko lang yung ano,
Dito yung sa akin, dito lang.
habang kumakanta.
Ah, pili. Ah, parang kapot to. Doon, pwede rin. Makukuha pa rin yun eh. Hanggang dito, no?
Hindi, ang problema, kailangan kasi pantay siya sa bilog para pantay yung layo, hindi ka nagaganon. I-meeting natin sila, wala silang gagawin itong ano, try na natin to ng weekends, isang van shoot lang naman yun eh. Tapos hakot na lang tayo ng gamit ni Nikki, padala tayo ng amp.
Wait. Pag, ano. Balik tayo Hindi, balik tayo para ano, kausapin na yung ano may-ari.
Mga ano, mga next week siguro. Oo. Mag-meeting muna kami, tas para kung ano yung schedule na ma... Pa, mag-music video sana kami sa... Oo.
Can use your artist.
<laughs> Para ano,
Sa platform.
platform na, tas may magbabike sana. Sabado naman siguro maraming tao rito eh. Next week. Maaga naman yan. Sige, thank you, thank you.
Yes, next time.
Uh,
Mura din ang food.
Oo. Paano yung ginamads? Ano, magmumotor lang tayo papunta doon. Para makapag-shoot tayo.
Oh, pwede. Hindi, pwede. Coffee na lang.
Ha?
Pwede na sa... Oh, gusto mo ito?
Maganda din sana motor kaso problema kasi dala ko yung gamit ko eh. Hindi ko iniwan kina Nikki. Pero okay din yun, di ba? At least makikita na may dala kang gamit na gitara, di ba? Kung motor. Problema lang, effects. Hindi, pwede naman, gitna na lang dito, effects. Ah, hindi, papupunta the point.
Mura tayo. Ah, pagod yun ah.
Oh, dito. Eh kaso, uuwi ka pa sa inyo nun. Ah, wala na ako.
Ah, thank you. Ako na bahala mag-ano dito.
Wala ka naman. Wala rin ako. Sige. Enjoy.
Para makapag-ano na tayo. Tara to. Magsimula tayo sa baba.
<laughs>
Ito, magsi-sales ako.
Pupasok na ulit, di ba?
Hindi pa.
Ah.
Ita?
<laughs>
Sino?
Sigaw, sigaw. Pwede pa yun.
Diyan na ba? Andiyan na. Uy!
Ano yung nadaan natin kanina?
Sir, wait lang.
Ano na? Ay, ay, Vince pala. Ano pala yun?
Eh, oo, oo na ako. Oo. Thank you, thank you.
Thank you, Vince, ha?
Oy, wala ko naman.
Ano na?
Rap, ingat. Mamaya mag eh, pag ano, papakita ko yung ano para sa scout. Oo.
Ay, upload mo na sa akin yung video namin.
Video na na.
Instant, tsaka ano.
Sa Malolos? Sa Malolos?
Oo.
Sige, ko na sir.
Ingat.
Ikot mo na lang dito sa likod-likod siya. Ah. Shortcut mo ng malupit.